Galugarin ang biblikal na kwento sa aming channel. Panoorin hanggang sa huli at damhin ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Sumali sa amin at makakuha ng inspirasyon.
Reyna Esther, isang kwento ng pananampalataya, katapangan at intriga. Ang kwento ni Reyna Esther na isinalaysay sa aklat ni Esther sa Biblia ay isang kwentong puno ng drama, intriga at pananampalataya. Ipinakilala niya sa amin ang isang batang babaeng Hudyo na, sa pamamagitan ng kanyang katapangan at karunungan, iniligtas ang kanyang mga tao mula sa genocide. Isang masalimuot na konteksto sa kasaysayan. Nabuhay si Esther sa isang magulong panahon sa kasaysayan, sa panahon ng pamamahala ng Imperyo ng Persya. Si Haring Ahasuerus, isang makapangyarihan at maimpluwensyang pinuno, ay naghari sa isang malawak na imperyo. Ang buhay ni Esther, tulad ng sa maraming iba pang mga Judyo, ay ipinasok sa masalimuot na konteksto sa politika at kultura. Ang pag-akyat sa langit ni Esther. Pagkatapos ng pagpapaalis kay Reyna Vashti, si Haring Ahasuerus ay nagsagawa ng isang paligsahan sa pagpapaganda upang makahanap ng bagong asawa. Si Esther, isang batang ulilang batang babae na pinalaki ng kanyang pinsang si Mardoqueo, ay napili at naging reyna. Ang sabwatan ni Haman. Si Haman, isang mataas na opisyal ng Persya, ay nagtanim ng matinding pagkapuot sa mga Judyo at nagplano ng isang plano na lipulin sila. Kinumbinsi niya ang hari na pumirma sa isang utos na nagpapahintulot sa pagkamatay ng lahat ng mga Hudyo sa imperyo sa isang tiyak na petsa. Pamamagitan ni Mordecai. Si Mordecai, nang malaman ang utos, ay hiniling kay Esther na mamagitan sa hari upang iligtas ang kanyang mga tao. Gayunpaman, ang paglapit sa hari nang hindi ipinatawag ay isang pagkakasala na may parusang kamatayan. Ang tapang ni Esther. Sa sobrang lakas ng loob, nagpasya si Esther na kumilos. Nagpatawag siya ng isang piging at inanyayahan ang hari at si Haman. Sa piging, inihayag niya ang kanyang pagkakakilanlang Judyo at inilantad ang masamang plano ni Haman. Sa galit, iniutos ng hari na patayin si Haman at ang kanyang mga kasama. Ang tagumpay ng mga Hudyo. Dahil sa katapangan at banal na pakikialam ni Esther, ang mga Judyo ay naligtas mula sa pagkawasak. Bilang paggunita sa kanilang paglaya, itinatag ng mga Hudyo ang kapistahan ng Purim na ipinagdiriwang hanggang ngayon. Mga aral mula sa kwento ni Esther. Ang kwento ni Esther ay nagtuturo sa atin ng ilang mahahalagang aral. Ang kahalagahan ng pananampalataya, kahit na sa harap ng malaking panganib, si Esther ay nagtitiwala sa Diyos at kumikilos ng may pananampalataya.
Ang halaga ng katapangan. Ang katapangan ni Esther sa pagtataya ng sarili niyang buhay para iligtas ang kanyang mga tao ay isang inspiradong halimbawa. Ang pangangailangan para sa hustisya. Ipinakikita sa atin ng kwento ni Esther ang kahalagahan ng paglaban sa kawalan ng katarungan at pagtatanggol sa mga karapatan ng pinakamahina. Divine Providence. Ang kwento ni Esther ay naghahayag ng kamay ng Diyos na kumikilos sa makasaysayang mga kaganapan, kahit na ang mga pangyayari ay tila. Ang pamana ni Esther. Ang kwento ni Reyna Esther ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga tao sa lahat ng edad at kultura. Ang iyong tapang, pananampalataya at determinasyon ay isang halimbawa para sa lahat ng mga naghahangad na gumawa ng pagbabago sa mundo.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ito, i-like ito, iwanan ang iyong komento at ibahagi ito sa mga kaibigan. Pagpalain ka ng Diyos.